Nahilig din ako sa mga riot-riot, gano'n. Nagkakakot pinadaan, doon na kami nag-aaway-away. Bumibili pa ako kami ng rahit eh. Inabot ako ng ano nun, kadena. Walang malay ako nun, sir. May nangyari na. Sir, hindi naman po kami gumawa nun. Hindi naman kasi namin trabaho nun, sir eh. Kahit yung araw. Binigyan na ako kami nun ng sintelya, dalawang gis. Wala talaga kami, kami nagawa talaga nun, sir. Na tamaan ng bala dito. Bunsay, dito nung parte tinamaan. Yung yaya niya, siyempre, birthday niya, inano namin siya.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Ako po, si Ernesto Cunanan, ito po yung istorya ng tattoo ko.
Kaloy?
Eska po. Malala po siya sa pangkat namin. Uh, nag-aaral siya para maano niya yung pagtatato. Siya rin po nagtatato, nagtato sa akin yun.
Kumbaga, D C J thirty-two.
Pakosa ko rin siyang B C J. Oh, burado po ako niyan, sir.
Tapos meron kayo dito tayong malaking tattoo na Max
Lumak, kausap po rin namin na nagmayor ng Building five.
Bong Zabala.
Yan ay, ano po yan, nakasama ko sa Bicutan din. Eh, yun po ang na, ano, alam, puso ko na pangkat na nagustuhan ko dahil maganda naman tatakbo ng pangkat na dito. Kung ako yung nabiyahe na ng jail, din po ako na sa tuwan ng Cebu. Pero nung makalung ako ng porsinto, simbol lang po na yung apat po yan kasi ginawa ko na lang po siya ng N. Apat na tuldok. Pangalan ko rin naman po yan. Nestor. Yung tawagan nila ako rito, Pasing. Bata pa ako, sir. Eh, madali rin ang buhay ko, sir. Nahilig din ako sa mga riot-riot, gano'n. Kasi dito nung araw, sir, kung kasi yung party, party-party namin dito nung araw.
Opo.
Umaating kami doon, tapos noon, nagkakakot pinadaan, doon na kami nag-aaway-away. Kasi marami rin po akong tropa nung araw. Sa ngayon, wala na sila. Oo, oh, magulo nung araw. Dito, ang nagarayos nung araw, bahala komando. Diyan sa ano na yan. Eh, hindi naman ako nakakasama sa riot nila nung kasi yung mga matatanda na kasi yung mga nag-riot dito nung araw.
Oo, okay. Apo.
Pero yung iba, wala na rito. Minsan nga, bumibili pa ako kami ng riot eh. Nung kabataan ko nun.
Bumibili?
Oo. Oh.
Pa, paano bili tayo?
Pero ahanap kami ng Hawaii ba, sir? Sila rin kasi na gano'n din eh. Gulo kami ng araw, sir, kasi marami kami ng araw din eh. Tribe-tribe sa atin nung araw dito, sir. Nag-riot kami, inabot ako ng ano nun, ng kadena. Bumagsak ako, inano na lang ako ng makasama ko. Ano, walang malay ako nun, sir.
Na ano ka?
Pillbox, binabasta, eh. Nung araw. Nakulong ako, sir, eh, nagkataon, sir, eh, doon sa lugar na yon na pinag-ulian sa akin, may nangyari na. Sir, hindi naman po kami gumawa nun. May biros po na maliit doon.
Apo.
Nagkayayaan kami tatlo, yung isa sa amin doon, may birthday niya. Ay sabi nga namin sa kanya, doon na lang tayo para sa birthday mo.
Apo. Apo.
Mag-celebrate tayo. Pagpunta namin doon, nagka-hold up na pala ron. Ngayon, hinahanap nila yung mga nang hold up, hindi nila nakita. Kaya kami nabuntungan.
Pero hindi naman po kami lumalabas sa beer house. Wala naman kami ginagawa. Eh bakit kami kagad inano ni yun, wala na kami nagawa. Mama na lang ako kami noon. Hindi po kami talaga gumawa nun, sir. Bakit nga po kami naging nakulong na medyo matagal eh. Biktima po kami ng ano. Wala po kami, hindi mo naman po kami talaga kumuha ang umano nun, ng hold up. Hindi naman kasi namin trabaho nun, sir eh.
Hmm.
Kahit yung araw, hindi ako namin trabaho.
Hmm.
Bakit kami ang napagbintangan eh. Kasi wala tayong pera, ganun. Kaya, tinama na ako kami nun. Binigyan na ako kami noon ng sintedya, dalawang gis. Marami ako nagtataka, bakit daw ganun ang binigay sa amin. ten years to ten years. Robbery lang ang ano namin. Pero hindi naman din kami kumuha nun, sir. Yung yaya niya, siyempre, birthday niya, yun, inano namin siya.
Hmm.
Kasi lahat may beer house na maliit. Ang may-ari po noon, si Mamboy. Doon kami ako nag-inuman, nagkasiyahan tatlo. Sa loob, sir, marami akong naranasan na nag-riot. Nag-welga kami sa rancho na hindi naman kasi maganda na yung pinapakain sa amin, sir. Tao rin kami. Hindi naman kami, ano, para pakainin nila ng ano. Alam niyo, pagkain ng baboy, sir, pinapakain na sa amin yun. Managbaha kami rin, mawala ng tubig. Lahat, tinabot ko, sir. Eh, pero hindi na na, ano, na ano yung makulong ako na ano. Talagang wala talaga kami, kami nagawa. Talagang inis ko na lang, sir. Hindi na namin nilaban yun, sir. Dahil alam na namin mga ano kami. Kahit di naman namin ginawa talaga eh. Yung complainant kasi, kahit di naman kami, tinuro na kami ng tinuro eh. Pagka marunong ka lang dumiskarte doon, sir, mabubuhay ka naman din sa ano, makakain ka rin ng magandang pagkain. Pwede kang bumili rin, marami rin naman kasi tindahan doon, sir. Eh. May mga talipapa rin, gano'n. Sa tinagal ko rin, sir, nilaro ko lang yan ako, hindi ako nag-isip ng ano. Pumuga o tumakas. At hindi ko, hindi ko pinag-isipan niya, sir.
Ah, hindi po kayo ano?
Kasi mahirap eh. Nabiyaya ko ng munti, doon na rin ako tinawagan ng destino. Iwahig ako dinala naman. Sa Iwahig, hirap at daan, dinanas ko ron. Dumating kami ron, nilagay kami sa barak. Sa baga yung para matuto kang ano, respect sa mga ano ron, mga empleyado. Gumalang ka. Doon, nandun kami. Bago kami mawala doon, sir, tatlong buwan, bago kami ialta. Meron lang ako inabot doon na sa Bartolina na patay, pakaigalang. Binawian, parang baboy na inano eh. Na Bartolina rin ako doon, sir eh.
Tuloy na.
Ito anak niya.
Parang
Pero itong isa, uh, yan ang nanay niya. Si Lolita. Lolita yan eh.
malapit.
Naging ano kasi siya sa loob. Sa loob.
Ah, sa loob? Ah.
Nakakulong din kasi yun eh. Meron din kasi kulungan ng babae ron sa amin eh. Minsan nakakaawa rin sila, gano'n. Eh, hindi rin sila makalabas doon, sir eh.
Hmm.
Lalabas lang sila pag sisimba rin, sir.
Ano talaga
Tuwing linggo makakalabas sila eh. Doon nga nagkakaano, sir. Kami, kahit pa along oras, pwede kami lumabas eh.
Hmm.
Ito, agorang namin to eh. Nire-respeto rin, kumbaga.
Agurang ano yun, tay? Ano?
Batang Pandacan kasi yan, sir eh. Ito, mga anak niya nasa likod ko. Itong uli, tsaka yung amang.
Pwede makita ito.
Yan ang anak niya, mga anak niyan.
Oh, ni Ana. Si Bobby Golem.
O, oh, yeah, ako sa niya, Bata Rawis. Si Bobby Golem, eh, isang magugulang ng pangkat namin, pero minsan nagpapasaway sa mga ano namin. Minsan na ano rin siya, natatakalan.
Medyo pat...
Kahit magulang siya, depende lang siya nagdadala.
Talaga.
Mabait din siya.
Naging karadyo yan. Kasi nag-umpisa naman kasi yan, sir, yung B C J din namin eh, sa OXO eh. Ama namin yan eh. Ama ng B C J eh. Mahirap din dun, sir. Nagtanim ako, didiskarte kami ng para sa amin, umaakit kami ng buko ng nyog. Ganon. Kahit anong pagdidiskarte at pagkakapirahan dun, sir. Pero yung mag-ano kami dun, hindi. Parehas nung una namin. Wala naman din naging right dun eh. Lahat naman ng pangkat dun, may mga commander eh. Hindi, sa Muntinlupa, ang commander namin doon, si Nick, Nick Barucho, tsaka si Mataro, ang assistant commander namin. Saka pagka nagkakarahit doon, sir, hindi naman kaagad sagupaan. Birian muna yan, sir, bago kami magkaano. Pero walang tao sa labas, sir, kundi mga asintado lang. Yung mga asintado, titira yon. Pero may mga sutbit na sa bewang yun, sir. Kailangan alerto ka rin. Tsaka huwag kang paalo-alo ron. Pasiwil-siwil na ano. May bigla kasing ano rin doon, sir. Eh. Ganun doon sa maximum. Wala naman kami nakikitang kalye rin, labas eh. Langit, tsaka lupa <laughs> lang ang nakikita namin doon. Sa maximum, sir, ha. Mm. Pero sa medium, nakikita parating yung dalaw. Yung labas, nakikita namin. Namatay nga assistant mayor namin na tamaan ng bala dito. Bunsay, dito sa unang parte tinamaan. Sa pool. Hindi labas na, patay na kami. Patay na dapat ako rin sa loob na yun eh, sa jail. Napakaswerte ko lang, sir. Dapat ako, dapat pero, sir. Doon ako nakapesto, pero nagpabawal siya ng mga tao niya na huwag sumilip, baka ay siya sumilip, naligawan siya. Nasa bintana ng rest namin, yung ano, siya pumesto kasi ron, pinagbawalan kami, pinalis kami ron sa uh, mga bintana. Kasi may nagra-riot nga. Kumbaga, pinanonood namin. Sabi niya, huwag, oy, huwag kayo dyan, ama. O siya ang tinamaan, siya ang na-sosyo. Siya ang nanood. Naligtas ang buhay ko tatlong beses. Patay na sana ako. Ah, naging bantay din pinto rin naman ako ron. Nag-runner, nauutusan ng mga kosa ko. Ako ang bumibili. Kahit sa gabi, pwede akong tumawid lang ano. Sa B C J lang ako runner. Kanya-kanya runner yan, sir, eh, sa pangkat-pangkat. Sa mga kabataan na ngayon. Sana wag, sir, lalala kami tulalan sa ngayon, ha? Yung mga kabataan. Kasi mahirap, huwag nila rin na maisipan nila makulong, mapunta ng hindi dapat nila dapat puntahan, huwag lang dapat nilang gawin yan. Hindi ko rin ka pangarap na mapupunta ako. Talagang minalas lang ako nito. Sa ngayon, mga kabataan dito, huwag sana nila pangarapin nila. Mahirap. Para wala nang mga riot sa mga pangkat, kapayapaan na lang. Magkaisa ganun, para hindi tayo magkagulo-gulo ganun ba. Sa ngayon, hindi naman na ako nakabalik doon, sir eh. Tinago ko na sarili ko rito sa labas eh. Namarehas na lang ako, sir. Dahil kasi nga, mahirap nang bumalik. Ganun na lang ginawa ko dito, sir.
Mga tinta nasa loob ng karayom pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito sapagkat di lang to basta inukit ginuwit o para lang maitatak sa halip dinaan sa masusing proseso ng sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man bilang nagtatato di na dapat yung pagpapatulan.
Suportahan nyo itong kalye nito.
Ah,
Ah!